Isang buntis na babae, walang kalaban-laban, araw-araw inaabuso ng kanyang asawa, pero makalipas lamang ang 3 araw, siya ay nagbalik bilang isang bilyonaryo. Ano ang kanyang lihim? Paano niya nagawa ang imposible? At anong kapalaran ang naghihintay sa kanyang mapang-abusong asawa? Alamin ang nakakagulat na kwento na iayanig sa inyo hanggang sa huling sandali. Siya ay nakaupo sa gilid ng kama, hawak-hawak ang kanyang tiyan na unti-unting lumalaki. Ang silid ay madilim, tanging ilaw mula sa maliit na bintana ang sumisingit. Naririnig niya ang malalakas na yabag ng kanyang asawa, pababa mula sa hagdanan. Bawat tunog ay tila bumabasag sa kanyang dibdib. Pumasok ito sa kwarto, amoy alak, matay nagngangalit. "Wala kang silbi," sigaw nito, sabay tulak sa kanya. Tumama ang kanyang balikat sa matigas na kahoy na dingding. Ramdam niya ang sakit, ngunit mas matindi ang takot para sa sanggol sa kanyang sinapupunan. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang ang mga luha ay kusa ng dumadaloy. Sa labas ng bintana, ang ulan ay bumuhos na parang kasabay ng kanyang paghihirap. Naririnig niya ang kulog na umuugong, tila ba ito'y sumisigaw kasama niya. 3 araw ang lumipas. Sa parehong lugar, sa parehong tahanan, biglang huminto ang lahat. Isang marangyang kotse ang pumarada sa harap ng kanilang bahay. Kumislap ang mga ilaw nito sa basa pang kalsada. Lumabas ang isang tao, suot ang mamahaling Amerikana, matikas, puno ng tiwala sa sarili. Ang kanyang mga mata ay malamig, ngunit may apoy na nagkukubli sa likod ng titig. Bawat tao sa paligid ay natigilan. Ang mga kapitbahay ay sumilip mula sa kanilang mga pintuan. Kahit ang kanyang asawa ay hindi makakilos, nanlaki ang mga mata. Dahan-dahang naglakad ang bagong dating papalapit, sapatos niya ay bumabayo sa semento na parang tunog ng paniningil. Hanggang sa tuluyang bumukas ang pinto ng kanilang bahay at doon siya tumigil. Ngumiti siya, ngunit ang ngiting iyon ay may dalang malamig na kilabot. Ang ngiti niya ay tila patalim na nakabaon sa balat. Hindi ito ngiti ng isang kaibigan. Hindi ito ngiti ng pagmamahal. Ito ay ngiti ng isang taong nagbalik na may dalang kapangyarihan. Ang hangin sa loob ng bahay ay biglang naging mabigat. Nararamdaman ng kanyang asawa ang pawis na tumutulo sa kanyang sentido. Ang mga kapitbahay ay nagbulungan, halos hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Ang dating babae na kanilang nakikita araw-araw, payat, bugbog, at walang lakas ngayon ay bumalik na ibang-iba. Bilyonaryo. Makapangyarihan. At hindi na muli siyang tatapakan. "Naalala mo ba ako?" tanong niya, mabagal ngunit punong-puno ng banta. Ang kanyang boses ay malalim, malamig, at dumadagundong sa bawat sulok ng silid. Ang asawa niya ay napaatras, natapilok, at muntik nang madapa sa sahig. Ramdam ng babae ang kakaibang lakas sa kanyang dibdib.
Hindi na siya ang dating umiiyak, nagmamakaawa at natatakot. Ngayon, siya na ang may hawak ng lahat ng kapalaran. Sa gilid ng kwarto, ang mga lumang gamit, basag na picture frame, at sirang upuan ay tila saksi sa kanyang pagbabalik. Naririnig niya pa rin ang ulan sa labas, ngunit ngayon ay parang musika na nagbibigay ng himig sa kanyang pagbabalikwas. Lumapit siya ng dahan-dahan. Bawat hakbang ay parang mabigat na martilyong tumatama sa puso ng kanyang asawa. Ang mga mata ng lalaki ay kumikislap sa takot. Wala na ang dating yabang. Wala na ang dating galit. Ngayon, siya ang nakatayo sa ilalim ng kanyang anino. At sa unang pagkakataon, ang katahimikan sa loob ng bahay ay mas nakakatakot kaysa sa mga sigaw ng nakaraan. Hanggang sa bumulong siya muli, isang pangungusap na nagpayanig sa lahat ng nakarinig. Ngayon, ako naman ang magtuturo kung paano matakot. Nakatitig siya sa kanyang asawa, malamig at matalim ang mga mata. Ang lalaki ay napaatras palalo, parang isang hayop na naipit sa sulok. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, hindi makahanap ng salita. Ngunit ang babae ay tahimik, kontrolado, at tila nag-enjoy sa bawat segundo ng takot na kanyang nililikha. Humakbang siya papalapit, ang mga alahas sa kanyang kamay ay kumikislap sa ilaw mula sa kisam. Isang simbolo ng yaman. Isang simbolo ng pagbabalik na may lakas at kapangyarihan. Sa labas, dumami ang mga tao, nakatayo sa ulan, nagmamasid sa kakaibang eksenang hindi nila inasahan. May mga bulungan, may mga halakhak ng pagkagulat, at may mga hikbi ng awa. Ngunit walang sino man ang naglalakas loob na pumasok. Binuksan niya ang kanyang handbag at mula rito ay lumabas ang ilang papeles. Mahahabang dokumento na nakatiklop, may selyo at halatang may bigat sa batas. Inilapag niya ito sa lamesa, marahang kumalabog. "Divorce papers," bulong niya, ngunit malinaw ang bawat salita. Ang lalaki ay natigilan, parang binuhusan ng yelo ang kanyang katawan. "Hindi na ako ang babae na tinatadyakan mo. Hindi na ako ang babae na tinutulak mo sa dingding. Hindi na ako alipin ng iyong galit," dagdag niya, habang ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa buong bahay. Ang asawa ay lumuhod, halos magmakaawa. Ngunit siya ay tumingin lamang pababa, malamig at walang emosyon. 3 araw lang. 3 araw, at binago ng kapalaran ang lahat, patuloy niya, habang nakatayo ng tuwid at matatag. "Ngayon, ako ang bilyonaryo. At ikaw," tumigil siya saglit, huminga ng malalim, at idinagdag, "ikaw ay wala na." Ang paligid ay tila tumigil sa oras. Ang mga kapitbahay ay hindi makapaniwala sa narinig.
At sa mismong sandaling iyon, pumasok ang ilang bodyguards, nakaitim, matitikas, at tila mga anino ng kapangyarihan na nakapaligid sa kanya. Lumapit ang isa sa kanila at marahang itinulak ang lalaki palayo. Ang dating mapang-abusong asawa ay napaatras hanggang sa siya ay mapaluhod muli, basang-basa ng ulan mula sa pintong bukas. Ang babae ay hindi na lumingon. Sa halip, itinaas niya ang kanyang ulo, marahang tinapik ang tiyan na may dalang bagong buhay, at ngumiti, ngiting puno ng pagbangon at paghihiganti. At sa sandaling iyon, naramdaman ng lahat na ang kwento ng kanyang pagbabalik ay nagsisimula pa lamang. Lumabas siya mula sa kanilang bahay, bitbit ang dignidad na matagal na niyang nawala. Ang mga kapitbahay ay nagsiksikan sa gilid ng kalsada, nakayuko ang iba, nangingilabot ang ilan, at may mga nagtataka kung paano nangyari ang lahat. Ang malalaking payong ng kanyang mga bodyguards ay agad na bumukas upang hindi siya mabasa ng ulan. Sa kalsada, nakaparada ang hindi lamang isang marangyang kotse, kundi isang konvoy ng itim na sasakyan, mahahaba, makintab at may kumikislap na mga ilaw. Ang mga bata ay napamulagat, ang mga matatanda ay napabuntong hininga, at ang mga chismosa ay halos magkandarapa sa sobrang gulat. Siya ba iyon? Siya nga ba talaga? Yung binubugbog dati, bulong ng isa. Hindi ako makapaniwala, tingnan mo siya ngayon, parang reyna, sagot ng kabila. Habang naglalakad siya, ang kanyang takong ay kumalabog sa semento, tunog ng bagong otoridad na hindi kayang tabunan ng ulan o ingay ng paligid. Nasa likuran niya ang kanyang asawa, nakaluhod sa pintuan, basang-basa at tila wala ng direksyon. Ang dating tinig na palaging sumisigaw ay wala na. Pinalitan ng katahimikan na puno ng pagkatalo. Mula sa convoy, bumaba ang isang matandang lalaki, isang abogadong kilala sa syudad. May dala itong makapal na folder. "Ma'am, lahat ng ari-arian na nakapangalan sa kanya nalipat na. Ang kumpanya, ang bahay, ang lupa, pati ang mga bank account. Wala na siyang hawak," mahinahong sabi ng abogado. Bahagya siyang ngumiti, at ang ngiting iyon ay parang apoy na nagpainit sa katawan ng lahat ng nakamasid. Humakbang siya pabalik at tumingin sa kanyang asawa. "Ngayon, anya, mararanasan mo kung paano mawala ng lahat, gaya ng ginawa mong pagkawala sa akin ng dignidad." Ang kanyang tinig ay hindi malakas, ngunit sapat na upang umalingawngaw sa bawat tainga. Ang mga tao ay napatingin sa lalaki na ngayon nakayuko, hawak-hawak ang mukha, tila nilamon ng sariling kasalanan. Ngunit ang babae ay hindi nagtagal ang tingin. Lumapit siya sa kanyang kotse, binuksan ang pinto, at bago sumakay ay muling hinawakan ang kanyang tiyan.
"Para sa anak ko," bulong niya, "ang lahat ng ito ay simula pa lamang." Pagkaupo niya, sumara ang pinto na tila nagtakda ng wakas ng isang yugto at pagbubukas ng mas malaking kabanata. Ang convoy ay unti-unting umusad habang ang mga ilaw nito ay sumasalamin sa basang kalsada. At ang lahat ng tao sa baryo ay naiwan na nanginginig sa isang katanungan, paano nagawa ng isang babae, sa loob lamang ng 3 araw, na bumalik bilang isang bilyonaryo at durugin ang kanyang mapang-abusong asawa? Habang umaandar ang convoy, ang mga mata ng lahat ay nakatutok pa rin sa kanya. Parang isang pelikula na hindi nila maunawaan kung totoo o imahinasyon lamang. Sa loob ng kotse, nakasandal siya, ngunit ang kanyang isip ay gising na gising. Naalala niya ang bawat sigaw, bawat sampal, bawat tulak sa dingding na kanyang tiniis. Ngayon, lahat ng iyon ay parang abo na nilipad ng hangin. Sa halip, nasa kanyang mga kamay ang kapangyarihan, at higit pa, ang hustisyang matagal na ipinagkait sa kanya. Pagdating nila sa syudad, ang mga ilaw ng malalaking gusali ay kumislap na parang nagbubunyi. Ang kanyang pangalan ay nakasabit na sa pinakatuktok ng isang bagong korporasyon. Isang tore na sa gabing iyon ay nagningning na tila tala sa kalangitan. Pagbukas ng pinto ng kotse, sinalubong siya ng mga taong nakapila, pawang mga empleyado na nakayuko at bumabati ng may paggalang. "Magandang gabi, ma'am. Welcome back, Chairwoman." Chairwoman. Isang salitang kailanman ay hindi niya naisip na maririnig para sa kanya. Sa bawat hakbang niya papasok sa gusali, ramdam niya ang bigat ng bagong mundo na kanyang hawak. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, alam niyang hindi pera lamang ang kanyang dala. Bitbit niya ang alaala ng sakit. At iyon ang apoy na magtutulak sa kanya para ipakita sa lahat kung paano magbabago ang takbo ng kapangyarihan. Sa unang pagpupulong ng kanyang kumpanya, nakaupo siya sa pinakaharap, nakatingin sa mga board members na pawang nagulat at tahimik. 3 araw akong nawala, simula niya, malamig ngunit malinaw ang boses. 3 araw at nagbago ang lahat. Ngayon, ako ang mamumuno. At sinisiguro kong hindi na muli akong yuyurakan ninuman. Ang silid ay napuno ng katahimikan. Bawat isa ay natulala, hindi makapaniwala na ang babaeng minsan ay itinuring nilang mahina ay ngayon ang kanilang leader. Ngunit sa kabila ng lahat, alam niya na hindi sapat ang pag-upo sa trono. Kailangan niyang ipakita sa buong lipunan na ang isang babae, kahit gaano kaliit, kahit gaano kahina sa simula, ay maaaring bumangon bilang pinakamakapangyarihan. At ang kanyang unang hakbang ay simple. Kinabukasan, lumabas sa pahayagan at telebisyon ang kanyang mukha. Isang malawak na pahayag, ang lahat ng kababaihan ay may karapatang lumaban, bumangon at magtagumpay. Ang buong bansa ay nagulat. At higit sa lahat, ang kanyang asawa na ngayon ay walang-wala, nanlumo at pinagtatawanan ng mga dating kaibigan, ay nanatiling nakakulong sa dilim ng kanyang sariling kasalanan.
Samantalang siya, ang babaeng minsan ay umiiyak sa dilim ng silid, ngayon ay nagningning na parang apoy na hindi mapapatay. At dumating ang araw ng kanyang tunay na paghihiganti. Hindi ito paghihiganti gamit ang kamao. Hindi ito paghihiganti gamit ang sigaw. Ito ay paghihiganti gamit ang kapangyarihan, ang impluwensya, at ang yaman na ngayon ay nasa kanyang mga palad. Sa isang engrandeng press conference, punong-puno ang bulwagan. Mga mamamahayag mula sa iba't ibang istasyon, mga kilalang personalidad, at mga taong gustong masaksihan ang pagbabalik ng isang babaeng minsan ay biktima, ngayon ay ginagalang ng lahat. Suot niya ang isang itim na bestida, simple ngunit elegante. Ang kanyang mga mata ay matalim, ang kanyang tindig ay tuwid, at ang bawat hakbang niya papunta sa entablado ay sinabayan ng kumikislap na mga kamera. Umupo siya sa gitna ng mesa, habang nakapaligid ang mga abogado, mga direktor ng kumpanya, at mga taong humahanga sa kanya. Ngayong gabi, panimula niya, nais kong ibunyag ang katotohanan. Ang katahimikan ay bumagsak sa buong bulwagan. Ipinakita sa malaking screen ang mga larawan ng kanyang nakaraan. Mga litrato ng kanyang mga pasa, ng kanyang mga mata na puno ng luha, ng kanyang katawan na sugatan habang siya ay nagdadalang tao. Napasigaw ang ilan, napahawak sa bibig ang iba. 3 araw bago ako umalis, ito ang ginawa sa akin ng taong tinatawag kong asawa. Ang kanyang tinig ay walang galit, ngunit puno ng bigat na parang martilyong dumadagundong sa dibdib ng lahat ng nakikinig. Kasunod nito ay lumabas sa screen ang mga dokumento, mga ebidensya ng paglipat ng ari-arian, mga bank statement na walang-wala na ang kanyang asawa, at mga kontratang hawak na niya ngayon. Ngayon, siya ay wala na. Wala na siyang pera, wala na siyang kapangyarihan, at wala na siyang pangalan. Biglang ipinasok ng kanyang mga tauhan ang isang lalaki, nakaposas, basang-basa ng pawis at luha. Ang dating mapang-abusong asawa. Ang mga tao ay nag-ingay, ang mga kamera ay nagkislapan, at ang mga bulungan ay umalingawngaw sa buong silid. Nakatayo siya, tumingin sa lalaki at nagsalita muli. Sa harap ng lahat, nais kong ipakita na walang sinumang may karapatang umabuso sa isang babae. Hindi pera, hindi kapangyarihan, hindi pangalan ang magtatakip ng kanilang kasalanan. Ang lalaki ay napaluhod, nagsisigaw, nagmamakaawa. Ngunit walang isa man ang naawa. Ang kanyang mga salita ay naging apoy na lumamon sa natitirang respeto ng mundo para sa lalaki. At sa gabing iyon, siya ay hindi lamang naging isang bilyonaryo. Siya ay naging simbolo. Isang apoy ng lakas para sa lahat ng kababaihan. At habang ang buong bansa ay nanonood, alam niyang ito pa lamang ang simula ng kanyang mas malawak na paghihiganti, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng gaya niya.
Sa huli, nakatayo siya sa entablado habang pinapalakpakan ng lahat. Hindi na siya ang babaeng umiiyak sa dilim. Hindi na siya ang babaeng takot sa bawat yabag ng kanyang asawa. Ngayon, siya ang babaeng naging apoy, apoy na nagbigay liwanag sa mga nawala sa dilim. Lumapit siya sa mikropono at ngumiti. "Ang kwento ko ay hindi tungkol sa yaman," sabi niya, marahan ngunit malinaw. "Ang kwento ko ay tungkol sa lakas ng isang babae, ang lakas na bumangon, lumaban at nagtagumpay." Ang mga tao ay napaluha, ang iba ay sumigaw ng kanyang pangalan. Habang bumababa siya ng entablado, naramdaman niya ang munting sipa mula sa kanyang sinapupunan. Isang paalala na ang lahat ng kanyang ginawa ay para sa bagong buhay na kanyang dala. At sa sandaling iyon, alam niya tapos na ang kanyang lumang kwento. Isang bagong kabanata na puno ng pag-asa at lakas ang magsisimula. At ang pangalan niya ay mananatili, hindi bilang biktima, kundi bilang simbolo ng tagumpay.